Es makork nga para kahulugan at layunin sa buhay mo, yung may kuni aking ibahagi sa isyon o makapangyarihan, sinasabi ng Roma 1:16. Hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo ni Kristo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. Ang kaligtasang ito ay libreng regalo mula sa Diyos, walang hinihinging kapalit. Sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay." Sa mundong kung saan ang pananampalataya kay Kristo ay madalas na kinukutya, ipinapaalala sa atin ng talatang ito na ang kapangyarihan ng Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang hamon na ating kinakaharap. Kahit sino ka man o anuman ang iyong nakaraan, ang kanyang pag-ibig at biyaya ay para sa iyo. Ang Ebanghelyo ay higit pa sa mga salita lamang. Ito ang kapangyarihan ng Diyos na gumagawa, na nagbabago ng buhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi ito tungkol sa iyong pagsisikap o mabubuting gawa, kundi tungkol sa paniniwala kay Jesus at sa kanyang natapos na gawain sa krus. Ang mensaheng ito ay para sa lahat dahil ito ay sumasaklaw sa lahat ng kultura at pinagmulan. Nagdudulot ito ng pag-asa, kagalakan at pangako ng buhay na walang hanggan. Handa ka na bang maranasan ang tunay na kapayapaan, layunin at kaligtasan sa iyong buhay? Magtiwala kay Jesus ngayon at hayaan ang kanyang liwanag na gumabay sa iyong landas. Hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong buhay. Hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Para sa karagdagang pampatibay loob, bisitahin ang howtogotoheaven.com. I like, I share, at mag-subscribe.